Ito yung pangarap ni Kim Chiu na magkaroon ng isang sariling pamilya. Bright future talaga para sa kimpau. Hindi man niya anak itong si Aki Avelino, tanggap at ipaparamdam na tunay na anak. Manifest talaga ang kimpau. Maraming nagsasabi na yung kinikilos ng isang Paulo Avelino kapag kasama si Kim Chiu ay mapapangiti ka na lang talaga. Yung kakulitan na itinatago at pagiging maalaga niya sa actress. Meant to be na nga ng sobra-sobra. Ito nga ang ilang opinion ng mga supporters. Agree. Yung sinasabi niyong love team ay yung palaging kasama at hindi mapaghiwalay. Gawin sila mag-workout ng sabay, gumala out of the hobby. After ng busy work, sino ang hindi kikiligin at mag-i-invest sa love story nila? May mga video footage pa na naglalabasan habang todo shopping sila. Asawa na asawa yung vibes. Parang husband, hawak yung mga pinamili ni Mrs. Sa taas ng energy ni Kimmy. Ang haba din ng pasensya ni Paulo na samahan sa mga trip nito. Hindi madali para sa isang introvert iyon. Ngunit ang pagmamahal ay walang pinipili. Tinamaan nga talaga. Enjoy lang ang bakasyon sa Dubai. Lovebirds or bonding moments para ipakita sa lahat na going strong kayo together. Halatang sulit na sulit nila ang kanilang bakasyon. Ano ang opinion niyo sa mga bagong ayuda? Talaga ang kimpau sa happiness ng lahat. Ayon ba kayo rito?